Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ni Vox Populi PH 31 minutes ago. <laughs> Title lang niya is Auntie Claire. <laughs> Tapos sabay meow meow. May picture ni Auntie Claire at ni Speaker, dating Speaker Romualdez. Isinare lang ni Vox Populi ang post ni Miss Karen Davila. Grabe itong Madam Karen. Palaban talaga. Ito ang tunay na journalist. Walang kinakatakutan. Saludo tayo. Saludo ako kay Miss Karen Davila. Sabi ni Karen, "Why is Malacanang speaking on behalf of the former Speaker of the House? He can very well defend himself. The job of the Presidential Communications Office is to speak for the President. When the PCO defends or attacks someone, it gives the impression <laughs> the President is behind it. <laughs> With an ongoing investigation on the budget and flood control anomalies, a demeanor of impartiality might be prudent." Wow! <laughs> Salamat po, Ma'am Karen Davila. Kasi ito, si VP Sara, no? Sabi niya, yang si Romualdez, tumatanggap din, di umano, ng mali-malitang pera galing sa illegal gambling. Yan yung naririnig ko pa noon pa. Kaya yung sinasabi ng testigo na si Master Sergeant Guteza, naniniwala ako diyan. Ayan. So yun. Nagsalita sa Auntie Claire. Sabi niya, ang Vice Pangulo, wala nang ibang ginawa kundi sirain ng sirain ang Pangulo. Something like that. Tapos, maglabas ka ng ebidensya. <laughs> Maglabas ka ng ebidensya. Iba yung nabanggit lang pangalan, iba naman yung na-convicted na, something like. So, ang impression talaga, kung pakinggan mo ang mga pahayag ng ating Auntie Claire, impression lang ito ha. The same tong impression ni Karen Davila, ang Malacanang, pinoprotektahan nila si Romualdez.
Kaya tama itong kay Karen Davila, salamat at matapang na journalist na hindi trabaho ng PCO na depensahan si Romualdez. Nagsasalita naman si Romualdez. Nagpapahayag naman siya. O ano yung pahayag niya? Hindi totoo yan. Walang katotohanan yung mga heavy luggage yan. Yung mga Okada. Kasi yun ang mga birada ni VP Sara, mga Okada. Wala, hindi ako involved sa Okada. Anong hindi involved na binanggit ni VP Sara yung 17 times nabanggit ang pangalan ni Martin Romualdez doon sa court document sa Delaware State. So, paano hindi siya involved na nabanggit ang pangalan niya 17 times? At hindi naniniwala yung korte na yung mga heavy luggage na yon, ang laman lang is dokumento. So, anong laman? Eh, kagaya ng sabi ni Master Sergeant Guteza, bawat maleta, more or less 48 million pesos ang laman. So, yun po. <laughs> I don't know kung anong response ng Malacanang. Bagong post lang ito ni Miss Karen Davila eh. Bakit PCO ang dumidepensa? So tuloy, nagkakaroon na ngayon ng duda. Meron bang prinoprotektahan ang Malacanang? Kasi nga, nakakapagtaka yung ICI, ang ganda na ng simula. Tuwan-tuwa ako nung i-appoint ng Pangulong Marcos Jr. yung tatlong commissioner, Reyes, Singson, and yung babae, yung SGV company. Okay naman, para sa akin yun. Itong tatlo. Plus si Mayor Magalong, sabi ko, wow. Yung credibility ng ICI, buo ang tiwala ko nung umpisa. Kasi nandyan si Mayor Magalong, then simula na ng investigation. Umiikot na ang sipag si itong dalawa. Tandem Mayor Magalong and Secretary Vince Dizon. Saludong saludo ako sa sipag ni Secretary Vince Dizon. So, nandyan ang kapartner niya Magalong. Mamaya-maya, i-question na nila na parang may conflict of interest. Ano? Saan ang conflict of interest doon? Bakit daw sumasama sa investigasyon si Mayor Magalong? Na special advisor man lang siya. What's wrong with that? Kaya, inunahan niya ngayon pag-resign. So, lumalabas, may grupo sa Malacanang ba o sa ano na ayaw kay Mayor Magalong. Eh, in the first place, bakit pa siya inappoint ng Pangulo?
Na ayaw niyo man pala siyang maging investigator. Klaro yung pronouncement ni Auntie Claire na September 13 pronouncement. Mayor Magalong is appointed as special advisor to ICI and investigator. Noong September 26 na, yun na, nagsalita. Mayor Magalong is only an advisor. Wala na yung investigator. O ngayon, yung ipinalit nila, si General Azurin, anong designation niya, role niya? Yun, special advisor and investigator. So, I don't know kung ano nang nangyayari sa bansa natin. Sabi ng Pangulo, bakit tayo nagkaganito? Tinatanong pa ba yun? You are the president. You have all the resources. You have billions of, what's this? Confidential funds. Tapos tatanungin mo, bakit tayo nagkaganito? Simple lang yan. It's all about command responsibility. It's all about leadership. It took the president 3 years bago niya ma-realize na grabe ang mga budget insertions na nangyayari. At ngayon lang siya natauhan, kaya kunuhay nagbuo ng ICI. So, sana pakinggan ng Malacañang itong pagpuna ni Karen Davila na huwag nang magsalita ang palasyo para kay Martin Romualdez. Huwag niyo naman masyadong ipahalata. Di ba? Kaya maraming salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
So, mao na ni ang matagaan og yero.
Atop na gito.
So, mao ni ang atop ni Lolo. So, tulo na gid kaayo kung ulan. So, gipangsapahan na lang og cleansing kay kung muulan, mutulo na gyud.
Di mo na malukoy nga balay. At ko ay patay iko balay ni. Okay.
So, karon pila na ni katuig ang inyong balay?
16 na.
Ah, so 16 na katuig ang balay sa imong papa ni?
Oo.
Ah, so imo 16 na usa dayon ani na day siya.
Tungod sa among kalisod ay pagidi na ilisdan sa Ginoo gatan sa video.
Okay. So 16 na years na usa na ani na day ang atop.
Og karon nahuman na og atop si tatay. So gitabangan siya sa iyang anak sa pag-atop og si tatay atong ano. So tatay, naayuhan na ang imong balay. So dili na katuluan.
Salamat sa Ginoo. Tek nako.
Ah, sige tay, salamat pod.